Hi guys, itong video na ito ay para doon sa gustong magtanim-tanim, uh, gustong magkaroon ng extra income guys. Uh, lalong-lalo na kung mayroon kayong mga uh, extra na lupa na pwede nyong taniman. Uh, maganda to guys. Uh, panoorin nyo itong video na to, tuturo ko sa inyo yung mga ginagamit namin na pangputol, pang-trim ng mga ng mga tanim namin guys, mga talong. Yun guys, panoorin nyo to simula umpisa hanggang dulo. Ah, meron kayong matutunan dito guys. Sabi ko sa inyo, pang trim guys, ito. Ah, mamili kayo ng ganito sa hardware guys. Maganda kasi to, ah, hindi nasusugatan yung ah, mga talong or mga ah, kamatis, kung ano man yan guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo. Ayan guys, oh. Tingnan nyo ah, oh. Oh, di ba guys? Ayan, para hindi nasusugatan. Tingnan nyo tong ginawa namin guys, oh. Tingnan nyo to, ayan oh. Ito yung mga pinutulan namin. Ayan, mayroon na mga suwi oh. Kasi ma matagal na tong talong na to guys eh. Tsaka sobrang tangkad na, kaya ang ginawa namin, pinutulan na namin yan guys. Ayan. Ayan, ganito lang mag-cutting yan guys. Huwag nyong gagamitan ng kung ano-ano para hindi magkaroon ng sugat. Tignan nyo yan guys, ganyan dapat oh. O, di ba? Napakasimple lang. Matalim kasi yung ganito guys. Talagang pwede din itong gamitin sa paghahalaman nyo. Halimbawa, kakatingin nyo yung mga halaman nyo. Itong ginagamit doon guys. Lahat maganda kasi ito oh. Talagang uh, nakadesign siya pangputol. Ayan. Tignan nyo tong uh, kinating namin ng mga nakarang araw guys. Oh. Marami ng suwi oh. Ayun, duma lumabas. Lumabas yung mga bunga. Ayan, yung puno niya, uh, ginupitan namin yung mga hindi na, hindi na magandang uh, masyado ng mataas na puno. Ayan guys, binawasan na namin yan eh. Ayan yung mga pinutulan guys. Pero merong natira dito na bunga. Ayan oh. Ang lalaki na oh. Yung bulaklak. Ito yung iba. Ayan guys, yung mga pinutulan namin. Ito pa oh, may mga may mga suwi na oh. Yung iba naman maliliit pa, ayan oh.
Ito talaga, ayan oh, naglabasan na. Ayan guys oh. Kapag ka ang talong nyo or kamatis man yan, kung ano man mga tanim nyo, nakakapit na ng husto, ah, ang ugat sa lupa guys, pwede nyo nang abunuhan yan na nakadikit ang mga abono nyo sa mismong puno. Ngayon, kung bata pa naman yung mga abunuhan nyo, ah, ibig sabihin yung ah, fifteen days pababa, huwag nyo ididikit sa puno yan guys. fifteen days pababa na mag-aabono kayo, huwag nyo ididikit sa mismong puno yan. Huwag nyo ididikit mismo dito yan guys. Dapat may allowance yan. Dito banda. Kasi para hindi mabigla yan guys. Kasi nga hindi pa niya, hindi pa masyadong nakakapit yung mga ugat niyan sa lupa. Da-, mag-, dapat may allowance pa yan. Ngayon, kung medyo may edad na yung mga tanim nyo, pwede nyo nang i-ano yan dito, idikit dito yan. Yung mga abono nyo guys. Ganun yan guys. Meron tayong dalawang klase pag-abono, yung, yung babaon yung abono dito sa lupa at saka yung uh, tinutunaw na guys, tinutunaw na sa tubig. Uh, meron na akong mga video noon. Uh, panoorin nyo yung guys kung paano namin kami mag-abono nung tin yung tinutunaw na namin sa tubig guys, nakarekta na rito sa puno. Yun guys, may mga video akong ganun. Ito naman guys, yung mga talong namin na medyo bata pa. Ayan guys oh. Yan oh. Ah, medyo maraming naman silang mga bunga. Ayan guys oh. Yan. Yung mga bagong bunga oh. Ayan, mga bago yan lahat. Tingnan pa natin dito yung iba. Ayun. Ayan oh. Ayan na sila guys. Nan. Ayan oh. Ooh. Oh. Ayan lang yan guys. Oh, di ba maraming mga bunga yan. Ah, extra income din yan guys. Pagka gusto nyong ah, katulad namin na ayaw na namin magtrabaho, ganito na lang ang mga ginagawa namin guys. Ayan oh. Ah, bebenta namin sa bayan yan guys. Ayan, tingnan natin dito. Meron dito mga malalaki. Ayan. Ayun pa.
Ayan, maraming bulaklak. Ayan guys, hanggang dito lang muna yung video natin sa araw na to. Sana mayroon kayong kunting natutunan ah, sa mga video na katulad ng ganito guys.